Ayan guys, andito tayo sa uh, lote ni Raven. Yan. Bisitahin natin siya. At ito ang kanyang bahay. Grabe yung bahay. Yan. Ayan ang, ano, ang reyna. Ang reyna. Wala ang hari. Ayan o. Ayan, ganyan mo lang. Ayan o. Oh, God. Oh, magpinato ka dyan ha. Ang dami pa. Ayan, binigyan niyo yung mga ano, tubig. Yung mga ano. Ito, tubo. Oh, sorry. Binili niyo to? Ano to? Binili ba ako? Swimming pool? Takpan mo yung bibig.
Wala yung cord ko eh. Wala nga.
Ayan o. Ayan, ganyan mo lang. Kasi sinagad hanggang taas, hindi ko tuloy kita yung likod.
Sila na lang mag
Kumano ya?
Hindi, ayun o, yung nakatakip sa pinakasalamin.
Yung ano yun eh. Wala tayo or
Sa ilalim dapat yun.
Yan, dumami yan yung gamit niya sa likod niya kasi di ba yung mga
Hindi, yung mga tent dapat sa ilalim yan na upuan.
No, ano yun? Ang galing.
Maliit.
Si Ralph, Wreck-It Ralph. Nakita mo si Wreck-It Ralph?
Yan, goods na yan. Ayan, goods na yan.
Ay mo ilabas?
Wala na ba?
Oo, sa labas na.
Teka lang, Toy. Nahilo ka, nasusuka ka. <laughs> Yan, nahilo si Toto guys. Napogan na.
Ang dami ng bahay.
Si sir! Grabe, farm pala to eh. Thank you! Bakit na lang.
Kaya ko ah.
Tapos dyan sila nakatira?
Uh, diyan ba? Kanino yung elf? Ay, yun pala elf natin, no? <laughs> Sa... Ay, pala. Para maganda dun eh.
Kahit saan dyan.
Dito.
Ay, ko.
Resort doon ba? Eh! Grabe naman yung mansion nila, Raven. Oh, ayun ka ba? Kalamansi ayun, no?
Ayun, dami ko naman.
Gulat naman ako. Ay, may school.
Ah. Oh, pwede na yung bente dyan. Oops, baba na kayo. Ayan guys, andito tayo sa lote ni Raven. Yan. Bisitahin natin siya. At ito ang kanyang bahay. Grabe yung bahay. Yan. Ayan ang ano, ang reyna. Ang reyna.
Dapat ganyan na sa likod din, ano?
Ito pala ang hari. Tara, saan Angeles tayo?
Sige, susunod kami. Saan kayo doon sa dati?
Ben, meron kayong kalamansi?
Sa dati na lang ba tayo?
Kalamansi, meron kayo.
Ay, ito, pitas ka doon.
Pitas ka na lang daw.
Ay, super kalan ko! Pera, magluluto kami!
Walang bunga.
Meron doon, meron. <clears throat> Yan. Meron na yan.
Dito ka kumuha sa ilalim mo. Diyan ka kumuha sa labas.
Ito, oh.
Ano kukunin mo dyan?
Ayun, oh.
Ito. Dito yung malalaki.
Ayan, oh, guys. Kuha tayong kalamansi.
Ah, dito, G.
Mm, ayun, oh. Oh, diba?
Dito marami malalaki sa loob.
Oo nga.
Hindi ang pitas dito, ito. Sa gitna ang bunga niyan.
O, ipunin mo. Tara na, pupunta na tayo sa Angeles River.
Hi guys! For today's video.
Saan yung kalamansi?
So, punta tayo sa Angeles guys.
Ayun na kay Tatay.
Maliligo tayo.
Sunod na lang sila, Giselle.
Ah, susunod na lang.
Sen, sunod na dito na.
Oh, guys.
Ben!
Guys, sisikat to.
Tara, tara, tara.
Sikat to pag ako nakita. Di ba, Red?
May van kami! Hey! I mean, yung hininga.
<laughs>
Ako yung tsinelas.
Okay. Bro.
Hello, ako naman. Ako. Sup, sup, sup. Aking kapatid. Wag, wag! Wag, Toy. Bulsa mo na lang. Bulsa mo. Wag yan. Let's go. Yeah, yung tsinelas.
Nagluluto pa kami ng kakainin namin eh.
Wala na akong tabo. Uy.
Ay,
Bump ka na lang. Wala akong ano.
Hi guys.
mangga, hindi kayo kumuha mangga? Ay, nakikita ko sa kabila.
Raketin natin!
Let's go guys.
Wait lang, kasi niya. Kung gusto mo ito, puro kalabaw.
O, akitin nyo na.
Taas pala niyan. Taas pala yan.
Ikaw yung kinuha mo daw. Kalamansi.
Ang taas pala niyan. Mangga, hindi kayo kumuha?
Guys, oo. Let's go.
Okay na yan.
Go, go, go. Pasok na yan. Bye-bye.
Buo pa ba din?
Okay na to.
Di.
Hindi natin sila, magkaroon tayo mga...
Wag yun. Ay, puta. Ay, ko, ang init. Hoy, tabi kayo dyan, magmamanobra. Hop! Hop! Bante! Bagay dito! Yes, agad! Hop! Bante! Tara, lakad na. Hindi sila. Hop! Ilog? Wala pa ilog dito. Titignan na natin yung lupa. Yung lupa namin. Doon ba yung ilog? Sabi. Ngayon, titignan na natin yung lupa. Ah, uh, oo. Pero green green. Ayun yung blue.
Ah, yun pa pala.
Yan yung blue.
So, lalagyan nila ng ano para madaanan na talaga.
Oo, para kung umulan man, hindi na ganun kahirap. Ba, di ba?
Ah, ano kalsada. Ayun, ayun, kalsada. Ingat ka dyan.
Hindi matagal pa yan.
Tignan mo nga yung view. Oh.
Eh, ano? Wow! Tignan mo naman. Tinaranta.
Eh,
Kung gusto mo lonely, punta ka lang. <laughs>
hindi ko yung problema, no?
Ah, dito. Yan.
At ah, papasukin, no?
Oh, ito dito na guys yung lote. Binili. Oh, may isda sa kanila, no? Ayan, gaano pa, oh. Ayan, tignan niyo yung mga ano, tubig. Yung mga ano. Ito, tubo. Oh, flooring. Binili niyo to? Ano to? Yung may bakod, swimming pool?